What's up mga par? Samahan nyo ako sa Divisoria, no? At magtitingin tayo dito ng mga gamit. Survival things ang hahanapin natin ngayon, yung mga kutsilyo, iba-iba pa, mga teaser. At ito nga nakikita mo sa mga mall. At habang nag-iikot ako dito, may nakita ako dito na mga ilaw. Ay, pwede yan pagka may bagong bahay ka or kahit sa bahay mo, pwede mo ilagay yan. Yan, nakikita nyo yung mga chandelier, bulb, iba-ibang ano yan. At ang brand niya ay Yeti. Talaga naman par, pagka sa Divisoria ka pumunta, napakadami mong mabibili. May mga bag, maleta, sapatos, lahat. Siguro kung may budget ka ng five K dito, uubusin mo lahat. Napakarami mo na mabibili, di ba? Kung dito pa lang sa loob mga par ay napakamura na ng mga presyo ng mga item dito eh. Halimbawa dyan sa mga casing na yan, yung tempered glass, fifty pesos lang. Pag dito sa amin yan, one hundred pesos na. Dyan pa lang sa loob ng mall eh, nagbabayad sila ng pesto. Medyo mura na yung tinda, lalo na pag nasa labas kayo mga par, pag matyaga kayo sa mainit na panahon, ikutin nyo yun. Pero di bali na mainit yung panahon, di ba? Basta makaikot ka dun, makarami ka ng bibilin, tapos makamura ka, di ba? Ayos lang yun. Kaya ito na mga par. Ayan, kung magbe-birthday yung anak nyo or nanay nyo, kung sino man no, sa pamilya nyo, ayan, makikita nyo, napakadaming balloons dyan. Sigurado, mura lang yan. At ito na nga yung hinahanap ko rito mga par. Oh. Ito yung mga survival things na yan. Yan, may mga kutsilyo, may mga iba-iba.
Magkano dito mate?
Tsaka ito na mga par, panoorin nyo na lang yung video no, kung magkano yung mga price niyan.
three hundred. Manual lang ba to? Oo, na may kuryente. Meron kayo nun?
Ayan.
Ah, ito ba yun? Magkano yung ganyan nyo?
Teaser.
Ah, teaser pala tawag doon.
Stun gun pang din.
Eh, stand.
five hundred.
Putik na yun. Lakas oh.
Lakas.
five hundred yan?
sixty na yan. six hundred to binta, pwede hanggang five hundred. May flashlight na din siya.
Anong ibig sabihin nung ano? Yung voltahe?
Ayan o, sixty thousand.
six.
Ang lakas.
two, three na yun ah. Eh, two twenty lang nga lang. Ano na eh. Patingin ate. Pat, pa, saan dito? Ito?
Eh, pag naka, pag naka-red, pindot dito.
Ah.
Pag sa gitna, flashlight. Ayan. Ayan.
Ra.
four fifty hanggang four hundred. Ito, four hundred.
Ah.
Maliit lang.
Ito, four hundred yan.
Opo.
Ilang voltahe niyan?
five.
Pwede na no.
five thousand. Pero malakas na din yun. Ito talaga sobrang lakas.
Oo, maganda talaga yan. Kaso nga lang, hindi mo siya mabibitbit, no?
Bestseller namin to eh.
Ah, ang dami bumibili.
Malaki ito.
Ano ko na lang siguro. Oh, yan yung pinakamaliit niyo eh. Ay, yung flashlight. Nasa ano rin yan, di ba? four hundred pataas.
five hundred din.
Oo. Ang ganda, no? Wala kayo yung bracelet na pang survival, ubos na.
Ay, wala.
Sige te, salamat te. Pagbalik ko na lang siguro te.
At nagpaalam na nga ako dito kay ate na biglang may nakita tinitinda pa nila no na mga pistol case.
Sa inyo rin ba to?
Akala ko pang airsoft pero parang sa totoong mga baril siya eh.
Magkano yung pistol case? Pang airsoft ba yan?
Ayan, tsaka may mga ano pa dyan, mga, mga
Alin dyan? Ay, mga
Oo, yan.
unicorn.
Oo.
Basta yung mga sa tactical na gamit, meron din sila dito.
six hundred maliit, one thousand, so, depende kung ano yun.
Ah, one thousand tsaka ano.
Oo. Yung, yung pinakamalaki, eight thousand, seven thousand yung sumunod.
Mahal pa, mahal pala yun. Ay, ayun, Raptor ata yun eh, no?
At meron pa nga dito pala mga par na mga tinda sa ilalim ng basement, no. May mga makikita ako minsan dito, mga pellet gun, mga laruan, lahat ng mga ano, mga laser, tsaka yung mga pangbatang nineties na mga laruan. Dito lang yan sa ilalim ng basement, Divisoria Mall. Tara, ikutin natin to. Par, mga bonus clip ko na lang.
Thank you. Major.